8:50 guys, gigising ko lang at yan, sinilip ko ang aking isdaan. At naisipan ko nga ito guys ay linisin. Ako ay tumayo na at bumili ng kape sa tindahan. At yun nga ay nandyan na nga ako naglalakad, nagkuha na nga ng mainit at ilagay sa baso. At pagtapos na yun guys, kumain na rin ako para sakaling almusal ko na rin to. At yun na nga guys, pagsipunta ko sa isdaan ko at yun nga guys, ay naisipan ko na linisin talaga to kasi sobrang dumi at sobrang baho na. Ito na nga guys, nililinis ko na guys. At guys, watch and learn guys, kikita mo na guys, sobrang dumi ng aking aquarium isdaan. Kaya tignan mo guys kung paano ko nilinis yan guys. Okay guys, sinimulan ko na nga guys, nilinis na yan guys. Okay guys, malinis na siya guys. Okay na guys. At ngayon na guys, tignan mo guys, yung isa kong aquarium at nilinis ko na rin yan guys para oh, sobrang dumi ng tubig. Kita mo yan guys, sobrang dumi guys. Kikita mo rin talaga yan guys. At yan, tignan mo guys, tinuro pa kung ano marumi at nilagyan ko na ng tubig at nilagay ko na rin yung halaman para sa isdaan. At yun na nga guys, tignan mo yung isdaan, sobrang linis na naman. Mga ilang buwan lang din yun guys, marumi na naman. Ay nako, ang pagod na maglinis. Nangunti pala guys ang isdaan ko yan, yung paano marami namatay at marami nagkuha dahil sa sobrang dumi na rin ng tubig. Okay na yan guys, tignan mo guys. Medyo naglinaw-linaw na rin siya guys. At yun nga guys, pagtapos kilinis, nagmerienda na rin pala ako kay Kuya Vector. At yung paborito ko nga pala guys, yung apple juice at yosi. Yun guys, ang paborito ko. Sana guys, supportan niyo ako sa aking mga vlog guys. Yun lang guys, and thank you for the